Ayan o, meron tayo, may ang ganda sana ng project na yan sa Davao. Uh, Mindanao Railways. Paglalapitin yan ang uh, mga magkakalayong probinsya ng Mindanao. Magkakaroon na sana ng tren doon sa wakas, panahon ni P R D. Yun ang gusto niyang mangyari kasi iwan na iwan na talaga yung Mindanao sa Visayas at sa Luzon. Ngayon, nag-focus sa Mindanao, gusto nilang gumawa ng mga infra sa Mindanao para may mga mamuhunan din doon. Kaya magulo dyan. Kaya magulo yung mga lahi ng mga kapatid nating Muslim dyan sa Mindanao. Kasi nga, hindi sila nararating ng sibilisasyon, mga bossing. Kaya gusto natin dalhin yung sibilisasyon sa Mindanao para maging sibilisado yung mga tao doon. Hindi ko sinasabi na wala silang mga modo ha, pero yung magkaroon sila ng same na opportunity dito sa Metro Manila, eh madala doon, tapos umangat yung kanilang tingin sa buhay, abay, napakaganda niya. Ngayon, wala na, nahinto yun dahil lang ang funder is China. Na sobrang galit nila sa China. Kaya mag-antay uh, kayo, baka yung mga siomay, yung Chowking, at saka yung mga pagkain China, yung mga tikoy, baka ipagbawal na rin yan. Oo, di ba? Tayo na yung nangungutang, tayo na yung pautangin, tayo pa yung magmamalaki. Saan ka pa ha? Ayan o, yes po, sa mga bundok dito, may nasusulat, may nakasulat na train project. Sayang talaga yun. Mantakin mo, tinigil ng gobyerno ngayon yun. Binoto nyo ba sila sa Mindanao? Bakit ayaw nila umunlad yung Mindanao? Ah, yun lang ang pinagtataka ko. Tapos kayo naman dyan, boto naman kayo ng boto sa mga palpak. O ito,
Ka rin ang pagpapautang ng China para sa linya ng tren na itatayo sana sa Mindanao.
saan ka naman makakita, pauutangin ka para makapagpagawa uh, ka ng uh, main uh, infra project dyan. Ikaw na yung binibigyan ng tulong, ayaw mo pa. Ikaw na yung mahirap, ikaw na yung hampas lupa, ikaw pa yung nagmalaki. Saan ka naman? Naghirap, ito yung sinasabi ko. Pinaghirapan to ni P R R D noon. Pinaghirapan to nila Art Tugade, nila Mark, uh, nila Mark Villar, at saka nung mga economist, yung mga economic team natin na maging feasible, magkaroon ng ganito sa Mindanao. Excited na excited tayo. Part to ng build, build, build. Bakit tinigil nyo? Dahil, dahil lang dyan sa girian sa South China Sea? Hindi matatapos yung girian dyan sa South China Sea, mga bossing, hanggat hindi nyo sinisimento yung dagat na yan. Hindi matatapos yan. Tapos ngayon, nag-inarte pa tayo. Wala na nga tayong pera, nag-inarte pa tayo. Saan ka naman?
Sa West Philippine Sea, nakatutok si Mari Zumaro.
Hindi naman tayo pinapautang, pinapautang ng Amerika pampagawa niyan. Ang gusto naman gawin ng Amerika dito, puro base militar.
Termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ng pirmahan ng Mindanao Railway Project Phase one Tagum Davao Digos Segment. Ang pampondo manggagaling sa pangakong pautang ng China, pero hindi umusad ang proyekto. Isang sulat ang ipinakita ng isang pinagkakatiwalaang source sa G M A Integrated News. Ayon sa liham na ito ng Finance Secretary sa Chinese Ambassador noong Setyembre, hindi na interesado ang Pilipinas na utang.
Putya, saan ka naman? Sa pagkahirap-hirap ng pagplano nila P R R D para lang dyan sa napakagandang proyekto niya, hininto nyo dahil dahil lang dyan sa simpleng girian na yan. Walang hiya. Eh di ibig sabihin, B B M, ang laki nung sinasabi mong nung nagpunta ka doon nung nakaraan, napakarami ka mo nung investment galing China na inuwi mo. Anong mangyayari doon? Ganyan din? Ay grabe. Grabe talaga to. Sabi ko, nahayaan nyo na maghirap at manatiling mahirap yung mga nandiyan dyan sa parte na yan ng Pilipinas para lang sa mga political na mga agenda nyo, Diyos ko po. Gumawa, may presidenteng maayos, maganda yung vision, ginawa ng ginawa yung plano, okay na, planchado na, tapos ginulo nyo. Ang ganda ng ginawa ni P R R D, war on drugs, nagbaitan lahat ng mga adik, nagtabaan lahat ng mga adik, wala nang nawawalang mga tsinelas pag naiwan mo sa labas. Tapos pagkatapos sa pagkatapos ni P R D, balik na naman yung droga. Tinaasan ni P R R D yung sahod ng mga sundalo at mga pulis para naman hindi na sila mangurakot at talaga namang uh, makapag dahil nga buhay yung kanilang uh, sinasakripisyo. O tinaasan ni P R D yung kanilang mga sweldo. Anong ginawa ng bagong administrasyon? Tatanggalin yung kanilang uh, pensyon at magko-contribute na sila kung gusto nila magpensyon. Grabe. Ngayon, sa tingin ninyo, sinong nawalan dito? O, si, dito sa pag-atras natin sa deal, sinong nawalan? Nawalan ba yung mga mayayaman na mga senador? Nawalan ba yung mga mayayaman na mga congressman? Nawalan ba yung uh, mayaman na nakaupo ngayon sa Malacanang? Hindi. Ang nawalan dyan ay yung mga maliliit na tao na dapat makikinabang sa pag-unlad ng mga probinsya na yan dahil dyan sa tren na yan. Sila po yung pinagkaitan nyo na naman ng sana magandang kinabukasan. Kailan na naman matutuloy ito? Eh, yung away ng China na yan, eh, tsaka China nga gusto magpautang eh. Wala namang gusto magpautang sa atin kundi sila eh. Bakit? Tapos ang bida, kano? Sino ba namang gaganahan nun, di ba? Sinong gaganahan nun?
O sige, play natin ulit.
Geopolitical factor.
Pagkumpirma naman ng Department of Transportation, tatlong proyektong minana nila mula sa nakaraang administrasyon ang hindi na raw popondohan ng China. Yan ang Bicol South Long Haul, Mindanao Railway at Subic Clark Railway.
Since uh, there's not
O ito, paano malas eh. Meron sweetik. I-privatize mo na yan. Popondohan niya ng private, sir. Popondohan niya. Kapag ka may mga ano talaga, salot sa lipunan, wala talagang mangyayari sa bayan. Yun ang lagi ninyong tatandaan.
much movement uh, on uh, the financing, no? Uh, we requested the Department of Finance to uh, help us look for uh, other funding sources. There are uh, other sources naman. Eh. Kaya me personally, I'm not saddened about it.
O, di ba? Meron naman daw silang ibang source. Ano, Maharlika Investment Fund? Ano pa ibang source? Hindi naman daw sila, hindi ka talaga, sir, malulungkot. Ang yaman mo, bilyonaryo ka eh. Lahat ng mga kalahi ninyo, hindi talaga sila malulungkot. Yung mga ka-alyado nyo, kasi ang yayaman nyo eh. Hindi naman kayo yung apektado eh. Hindi ba? Mano ba naman yung sir, pabayaan mo yan, si P R R D naman. Legacy ni P R R D yan eh. Pag natapos natin yan, yung credit niyan kay P R R D, ba, hindi naman kay Marcos eh. Bakit? Kasi hindi naman yan matatapos ngayong termino ni Marcos eh. Matatapos yan next term pa, hindi naman natin mapapakinabangan yan. Eh next term, baka si Inday Sara na presidente, pag natapos yan, si Inday Sara mag-i-inaugurate yan, eh di sikat na sikat na naman ng mga Duterte. Diba? Para sa kanya, I'm not saddened with that. Hindi ako nalulungkot. O talagang hindi ka malulungkot kasi, putya, hindi ka natatraffic, sir. Pag dumaan ka ng EDSA, lintik ang convoy mo. May mga helicopter kayo, may mga eroplano kayo. Kayang-kaya ninyo, so baliwala sa inyo. Pero hindi nyo nakikita na ang dami sanang magbe-benefit dito. Sana tin pinush natin ng husto yan, ang dami sanang makikinabang dyan. Kaya lang, wala naman kasi kayong paki dun sa mga makikinabang. Ang importante, eh, yung mga political na mga agenda nyo yung mauna. Kawawang Pilipinas pagka ganyan.
There are no regrets.
No regrets. <laughs>